So yun mga katrops, samahan nyo na naman ako, mamitik na naman tayo. Ah, uh, yun. Dito tayo mamimitik. Mag-aabang tayo ng mabibiktima mga katrops. So let's go! <laughs> Dito yung spot natin mga katrops. Yun.
Bilis, bilis! Ah!
Mark Beats.
Hmm.
Mark Beats.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay, uh. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis ng pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Mm. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganto, nire-respeto ka at walang angal-angal ang mga kalaban, dalabakal nang malaman-laman parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol, abutin ratatat. Matira matibay kami laban sa lahat. Iniwanan mga nauna at mga sumusubok. Sumabay sa amin mga nangayon nung bumulusok na.
Hmm. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay, uh. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis ng pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Tangi na lang, daming alam, mga pangit naman. Tangi na lang, daming alam, mga pangit naman. Ooh. Mga lumaki to suwael, di mo mapagbabawalan lumaki to suwael. At malabong mapasunod, mga di sumasabay ang balak nyo mapaluhod. At ugali ko ay doon na pulot sa kalugar. Sa gumigit na, pasensyahan na lang tayo para matutulad ka sa mga di na lumaki kapag di ka tumabi.
Hmm. Batang pasaway at lahat sasabay.